Kumusta mga kababayan? Mike Martins ito mula sa Mike Martins Channel. Sa tingin ko, oras na para i-update ang ating listahan ng mga kontrobersya ni Justin Trudeau. Kahit na ang huli nating ginawa ay noong dalawang libo't labing siyam. Gusto naming panatilihing maikli ang video na ito at pumili ng mga partikular na iskandalo na nagpapakita sa Watergate scandal na parang isang laro lang ng bata. Ito, sa aking palagay, ang dahilan kung bakit matatapos ang Canada sa censorship. And while while by tayo worry for oracles so I war over how r and sapping with sorry. Gusto is take over himikin sting sees panakalang batas na system spoiler P C O science book on past needs Parliament of Canada this embrace ipakulong ang malkang sikat kritiko sa uh, maramangay pagkukulang ng kasalukuyang halal na gobyerno ng Canada. In a six to Sajar and Trabajo Rideau Hall, sa Sawabang Libot Drawampo, Silalang Libot Gnadorpot isa ay isang panlabas na pagsturi ng Quintet Consulting sa kultura ng ng trabaho sa Rideau Hall na tahanan ng Gobernador General ng Canada at kanyang staff na sinimulan ng Privy Council Office, P C O, kasunod ng mga paratang ng pang-aapi at pang-aabuso sa salita ng Gobernador General Julie Payette at kanyang kalihim, si Assunta Di Lorenzo. Ang pagsusuri ay nagresulta sa isang ulat noong Enero dalawang libo't dalawampu't isa na nagtapos na sina Payette at Di Lorenzo ay namuno sa isang nakakalason na kapaligiran sa trabaho na humantong sa kanilang pagbibitiw noong ika-dalawamput isa ng Enero. Sa noong salas ng Wadige ng dalawang libo't dalawamput dalawa, kiyong serye ng protesta at blockade ang sumiklab sa buong Canada, sa kilala bilang Freedom Convoy. Sa Silasanis, ang layunin ng kilusang ito ay iprotesta ang mga mandato ng bakuna para sa pagtawid sa hangganan ng Estados Unidos. Gayunpaman, mabilis itong naging isang mas malawak na protesta laban sa mga mandato ng COVID nineteen sa pangkalahatan.
Simula noong ikadalawamput dalawa ng Enero, daan-daang mga sasakyan ang bumuo ng mga convoy mula sa iba't ibang punto na naglakbay sa mga probinsya ng Canada at kalaunan ay nagtagpo sa Ottawa noong ikadalawamput siyam ng Enero na may malaking pagtitipon sa Parliament Hill. Ang mga convoy ay sinamahan ng libo-libong nagprotesta at uh, ilang mga sumunod na protesta ang humarang din sa mga kapitolyo ng probinsya at mga tawiran sa hangganan ng Estados Unidos. Number twelve na Lucky Monicos ni Wahadi Channel dati. Ang kontrobersya sa basura ng Canada at Pilipinas ay nakasentro sa maling label na basura ng Canada na ipinadala ng isang kumpanya ng recycling sa Maynila. Ang isandaan at tatlong container na umalis sa Vancouver sa pagitan ng dalawang libo labintatlo at uh, dalawang libo labing apat ay may label na recyclable plastics, ngunit sa totoo lang ay naglalaman ng uh, basura sa bahay. Ang sitwasyon na komplikado ng mga komplikasyon ng mga international na kasunduan, ang pagkakasangkot ng isang pribadong kumpanya at mga regulasyon ng Canada ay tumindi hanggang dalawang libo't labing siyam. Doon na nagsimulang magbigay ng ultimatum ang Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte sa Canada. Samwam sa wakas, noong ikatatlumpu ng Mayo, dalawang libo't labing siyam, animnapu't siyam na container ng basura ng Canada ang ipinadala pabalik sa Canada. Ang insidente na malawak na kilala bilang Elbowgate ay nangyari noong ikalabing walo ng Mayo, dalawang libo't labing anim, nang ang punong ministro ng Canada na si Justin Trudeau ay nagkaroon ng pisikal na pakikipag-ugnayan sa dalawang miyembro ng Parliament mula sa oposisyon sa panahon ng isang sesyon ng Parliament. Sa init ng sandali, hinawakan ni Trudeau ang braso ng Conservative M P na si Gord Brown at hindi sinasadyang nasiko sa dibdib ang N D P M P na si Ruth Ellen Brosseau. Kasunod ng insidente, humingi ay paumanhin si Trudeau at Gray Quality ay hindi nahaharap sa anumang parusa sa Parliament para sa kanyang mga aksyon.
During Motion one oh three under Collaboration Bill M one hundred three on isang sinder umiiral motion sa ikaapat naput dalawang Parliament ng Canada na nagsasaad na yawa miyembro ng House of Commons ay humihiling sa gobyerno ng Canada na ikondenahin ang Islamophobia sa Canada. Hinimok din nito ang Standing Committee on Canadian Heritage na magsagawa ng pag-aaral kung paano bawasan ang rasismo at diskriminasyon sa relihiyon at mangolekta ng datos sa mga krimen na nauudyukan ng poot. Ang motion ay ipinakilala ng Liberal M P na kumakatawan sa Mississauga, Erin Mills. Ang motion ay naipasa sa pamamagitan ng boto na dalawang daan at isa hanggang siyamnapu't isa noong ikadalawamput tatlo ng Marso, dalawang libo't labimpito. Ang debate sa mosyon ay lubos na naghahati, lalo na sa loob ng Conservative Party of Canada, ang opisyal na oposisyon na nasa gitna ng isang halalan sa pamumuno. So Pierre Elliott Trudeau Foundation, the Grand Wang Tingawawa sa Trudeau Foundation, the single charity to Canada, the koji na tag dun tawadong libutis, and isinangle bos dating punong ministro ng Canada na si Pierre Trudeau. Among donasyon sa charity ay natumas ng si Justin Trudeau ay tumong si Chu kawang Liberal Party of Canada. And at Martin non-skapan walabot labinlima ng manalo ang partido sa federal na halalan. Toronto Kings over Dawon Sulbot tadwamput tatlo. Karamihan sa lupon ng mga direktor ay nagbitiw dahil sa isang donasyon na dalawang daang libong dolyar mula sa mga Chinese political strategist at bilyonaryo na si Jiang Bin. Ang donasyon ay iniulat sa konteksto ng mga paratang ng panghihimasok ng gobyerno ng China sa federal na halalan sa Canada noong dalawang libo't labing siyam at dalawang libo't dalawamput isa. Siyang S N C-Lavalin affair ay isang iskandalo sa pulitika na kinsangatingkutan ng pagtatangka nga panghihimasok sa pulitika sa sistema ng hustisya ng punong ministro ng Canada na si Justin Trudeau at ng opisina ng punong ministro. Natuklasan ng Ethics Commissioner ng Parliament of Canada si Mario Dion na hindi nararapat na naimpluwensyahan ni Trudeau ang nooy ministro ng Hustisya at Attorney General na si Jody Wilson-Raybould na mamagitan sa isang kaso ng kriminal laban sa kumpanya ng konstruksyon na nakabase sa Quebec na S N C-Lavalin na kalaunan ay pinalitan ng pangalan na Atkins Realis noong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa pamamagitan ng pag-aalok nito ng isang Deferred Prosecution Agreement. Ang Trans Mountain Expansion Project, or controversial, sa potensyal nitong epekto sa nuclear. Haharsam ito sa mga legal na hamon, pat na rin sa mga hamon mula sa mga environmentalist at First Nations group batay sa hindi sapat na konsultasyon sa ruta ng pipeline sa pamamagitan ng hindi naisusukong lupain ng mga katutubo. Ang desisyon ng Korte Suprema noong ikadalawa ng Hulyo, dalawang libo't dalawampu na nagbasura sa mga apela ng First Nations at mga environmental group ay nagtapos sa matagal ng legal na labanan. Noong ikatatlumput isa ng Agosto, dalawang libo't labing walo, binili ng gobyerno ng Canada ang pipeline sa halagang apat na bilyon at pitong daang milyong dolyar mula sa Kinder Morgan sa pamamagitan kan Mines uh, isang house kinawalay ng paglikha ng Trans Mountain Corporation, so uh, T M C, upang mapanatiling buhay ang proyekto. Ang T M C ay isang Crown Corporation, isang subsidiary ng Canada Development Investment Corporation o C D I V. Hanggang sa pagbili ng C D F, ang Trans Mountain Pipeline ay pagmamay-ari ng Canadian Division ng Houston, Texas-based pipeline operator. Ang Trudeau Cash for Access Scandal ay isang iskandalo sa pulitika na lumitaw mula sa mga ulat ng media noong dalawang libo't labing-anim na ang punong ministro ng Canada na si Justin Trudeau ay dumadalo sa mga kaganapan ng Cash for Access sa mga tahanan ng mga mayayamang Chinese-Canadian sa Toronto at Vancouver na nagdulot ng iskandalo sa pulitika. Ang mga dumalo sa mga kaganapang ito, kabilang ang mga dumalo na may koneksyon sa Chinese Communist Party o C C P, ay sinasabing nagbabayad ng hanggang isang libo limang daan dalawampu't limang dolyar bawat tiket para makilala si Trudeau. Bilang tugon, sinabi ng Liberal Party of Canada na ang lahat ng pangangalap ng pondo ng partido ay sumusunod sa mga patakaran at regulasyon ng Elections Canada. Bagamat naiulat na ang mga kaganapang Cash for Access na ito ay lumilitaw na lumalabag sa mga patakaran ng Open and Accountable Government ni Trudeau sa lobbying at pangangalap ng pondo. Kinapanayam ni Ethics Commissioner Mary Dawson si Trudeau at napagpasyahan na walang mga patakaran ang nilabag nang hindi naglalabas ng anumang ulat. Ipinagtanggol ng opisina ni Dawson ang kawalan ng ulat sa pamamagitan ng pagsasabi na hindi nagbukas si Dawson ng formal na investigasyon na mag-oobliga sana sa komisyoner na maglabas ng pampublikong ulat sa ilalim ng Conflict of Interest Act. Iston sa Sawang Diwat Sarawa Pians, isang iskandalo sa pulitika ang naganap sa Canada na may kaugnayan sa paggawad ng kontrata ng federal sa W E Charity upang pamahalaan ang siyam na raan at labindalawang milyong dolyar na programa ng Canada Student Service Grant o C S S G. Ang kontrobersiya ay lumitaw ng mahayag na ang W E Charity ay dating nagbayad ng malalapit na miyembro ng pamilya ni Punong Ministro Justin Trudeau para lumitaw sa kanilang mga kaganapan, sa kabila ng pag-aangkin sa kabaligtaran. Sa kabuuan, kinumpirma ni Craig Kielburger sa isang committee ng Parliament, ang W E Charity ay nagbayad ng humigit kumulang apat na raan dalawampu't limang libong dolyar sa pamilya Trudeau, kabilang ang mga gastos. Ginamit din ng W E Charity ang mga larawan ng mga miyembro ng pamilya ni Trudeau bilang mga celebrity endorsement sa kanilang aplikasyon. Sinabi ni Trudeau na ang W E Charity ay natatanging kwalipikado upang pamahalaan ang programa bilang ang tanging posibleng opsyon at na ang serbisyo sibil, hindi siya ang nagpasya na ang W E Charity ang pinakamahusay na opsyon. Nabanggit na ang charity ay hindi lamang nagtatrabaho sa isang anak na babae ng dating ministro ng pananalapi na si Bill Morneau. Ngunit mayroon ding malapit na relasyon sa pagitan ng ministro at ng mga miyembro ng kanyang staff.
Ilong ko dalawampu't dalawa Setyembre o dalawang libo't dalawampu't tatlo, si Yaroslav Hunka, isang Ukrainian-Canadian na nakipaglaban sa fourteenth Waffen Grenadier Division ng S S, First Galician ng militar ng Nazi Party, ang Waffen-S S, ay inimbitahan sa House of Commons ng Canada para kilalanin ni Speaker Anthony Rota, M P, para sa riding ni Hunka. Nakatanggap si Hunka ng dalawang standing ovation mula sa buong House, kabilang ang punong ministro ng Canada na si Justin Trudeau, iba pang mga pinuno ng partido, at ang bumibisitang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky. Ang pagkakasangkot ni Hunka sa Waffen-S S ay unang iniulat ng The Forward na nagbanggit ng isang tweet ng akademikong si Ivan Katchanovski. Ng King Media ng Canada na nakakuha ng international na atensyon. Tulad ng sinusubaybayan natin sa channel na ito, mula noong unang bahagi ng dalawang libo't labing walo nang umusbong ang kilusan ng Yellow Vest sa Canada na may kawalan ng tiwala sa gobyerno ni Trudeau. Ang grupong ito ay nagprotesta laban sa carbon tax at sa pagtataksil ng mga politiko sa ating bansa na may kapalaluan na ibenta ang soberanya ng ating bansa sa globalist U N at sa kanilang mga patakarang mapang-api. Tutol din kami sa gobyerno na sinusubukang bilhin ang media sa isang taon ng halalan at nakikipagsabwatan sa mga kumpanya ng social media upang isensor ang aming malayang pananalita. Hindi tayo maaaring magkaroon ng isang malaya at demokratikong lipunan maliban kung mayroon tayong kalayaan sa pananalita at ang kakayahang ipahayag ito sa abot ng ating makakaya at sa lawak na gusto natin. Kami ay mga makabayang Canadian na tumatangging hayaan ang bansang ito na tahakin ang landas ng paniniil. Gumawa ng hindi pa nagagawang hakbang ang punong ministro ng Canada na si Justin Trudeau na ipatupad ang Emergencies Act para sugpuin ang mga protesta laban sa mandato ng bakuna. Sinabi ni Trudeau na ang saklaw ng mga hakbang ay magiging limitado sa oras, makatwiran at proporsyonal at hindi makikita ang pag-deploy ng militar. Nang hindi nangangailangan ng mga utos ng korte, maaaring i-freeze ng mga bangko ang mga personal na account ng sinumang individual na konektado sa mga protesta.
Daan-daang demonstrador ang nananatili sa kabisera ng Canada. Heng tuwas tawas sure ni yokoran video war son mariki on war car halasink war comments on wan ibaba at si idagski ang wawapang dalawang daan at siyamnapu't isang iskandalo na aking nilaktawan. Mike Martins ito. Paalam!